Yan, akit na. Tignan mo yung unggoy. Yan. Kaway mo na, kaway mo na, kaway. Woo! <laughs> Ang ina mo, una ulo ka dyan. <laughs> Magpapamatay na po yan kasi wala pong nagmamahal dyan. Ganyan po pag ano, pag iniiwan. <laughs> Para makamove on, magpapamatay na. La. Pre, kamukha mo si Tarzan. La, patay. <laughs> Magpapakamatay na yan. Ganyan pag wala nagmamahal. Ganyan yung tropa ko pag iniwan.
Ano mo, pindutin mo na yung pula.
Kanina pa, tol. Kanina pa.
Pindutin mo yung pula.
Ayun o, kanina pa oh. Box na yun oh. Kaway mo na sa mga, shout out mo na, shout out mo na mga, oh, oh, out, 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 ang pogi, di ba? Yan po. Uy, ano, tatalon ka pa ba?
Tanga, ayoko nang tumalon, pre.
Pakamatay ka na, pre. Wala naman nagmamahal sa'yo eh.
Ano? Ayoko na.
Tignan po.
Ha?
<laughs> Mawawala na yung tubig pag tumalon.
Nanginginig yung tuhod ko, tanga. Ayun o.
Ala, nanginginig! Nanginginig! <laughs>
Oh no! Oh! Gago, first time ko na kasi tumalon beach ganito eh.
Ah, mawawala na to!
Tulak na ako, be.
Siyempre, bago ang lahat, shoutout muna sa mga taga-Taguig.
Gago, ayoko na!
<laughs>
Ayoko na! Gusto ko na bumalik. Gago ba? Dito mababaw ba dito?
Dito ka tumalon, no? Sa may bato, para mamatay ka na talaga. <laughs> Ito po. Yan, may kasama pang bata. Panoorin mo.
Tulak ako ng bata.
Hey! Sige na.
Ha?
Sige na, shoutout muna sa mga taga-Taguig, tol. Bago sigaw ka muna, bago ka talon.
Sakaw sa mga Taguig, mga putang ina yung lahat. Talon na ako rito.
<laughs> Wala nagmamahal sa akin, tatalon na ako.
Gago!
<laughs>
Sakaw sa mga Taguig. Sa kape ko, mga putang ina nyo, tatalon na ako dito.
Sige na, kaganina pa, kaganina pa.
Nanginginig yung tuhod ko. 1, 2, 3.
Ala! Ala!
Ayoko na!
Ala!
Ayoko! Ayoko
Batuin niyo, batuin niyo, batuin niyo, batuin niyo. Batuin niyo.
Kaya yun, tumalon na.
Ayan oh, bata oh. Woo, oh, see? Yan ka the best dito, tol. Sa ano, Tris ano to? Tawag dito? General Trias nga pala to.
Ayoko na!
<laughs> Ang pangit mo. <laughs>
Ay na, ayoko na tumalon! Natatakot ako!
Baka matay ka na, gago. Yan po, ito po yung mga batang taga rito. Oh, see? Oh, yan. Yan. May aswang po doon sa ano, sa falls, may aswang po. Ano, may aswang po. <laughs> Sige na, babalik ko na sa'yo.
Ano ka ba rito?
Oh, tatalon ako dyan.
Ano ka na ba rito?
Hindi pa. Hindi pa ako sumuk. Kinakabahan niya ako eh. Sige na. Ayaw mo? Babatuhin kita dyan. <laughs>
Ayoko tumalon!
Ano, tatalon ka hindi? <laughs> Ayaw mo. <laughs> Ano?
Wala nakatakot tumalon! Wala pa ba tumalon dito?
Ako nga sunod eh. Hindi ko pa na...
Una rito!
Ha?
Ano na?
Ako muna oh. Sige, baba. Tumalon ka na. Bababa ka pa.
Hindi ako makawon!
Oh, hawak mo. Tutulak kita dyan, dyan.
Ano naman, ano, ano? Ano, sinuklog? Shout out sa pusawan. Umakyat na siya, umakyat. Umakyat na siya. Oh, yan na siya. Malapit na. Umulod na siya ito niyo. Ano? Ano, sinuklog. Dalawang isip. Ano niyo, sunod na niya. Ano, dalawa. Tutulak na niya yan. Ano? <laughs> Ano, monkey? Ano na yan? Ano na siya? Mama. <laughs> Oh, ano, oh. Oh, lawak na, no? Ay, mata, oh. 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 Ano yun? Makantas! Ay! <laughs> Muntik na mahulog! Ano ko?
Muntik na mahulog ang isa. Buti na lang nakakapit. <laughs> Ang tuko. Ano, sunod na nilok. Ano na? <laughs> Baba na yan, oo, oo. Oh, mga ka-lods, oh. Oh, mga ka-lods, yan dalawang unggoy. Kumakapit sa kahoy. <laughs> Oh, mga ka-lods, oh. Ayan, mga unggoy, oh. Oh, kapit na kapit, oh. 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 Oh, ayan sila mga bata, oh. Ayan, oh, oh. Ano? Umupo sa kawayan. Ayan ang busay natin, oh. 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 Oh, ayan si Arnold, oh. Oh. Ayan, mga bata, ano na. Oh, ayan, oh, mga unggoy, dalawa sa taas, oh. Takot na sila, oh. Oh. Bilisan nyo na, naubos na yung ano, oras.
Ang pogi ng vlogger natin, guys.
Oh. Ay, bata naman yung bata. Oh, ayun. Oh, shout out na sa pusawan daw. Ako. Ay, matras sa nuknuk. <laughs> Oh, shout out daw, ano, sabi nila. Oh, tapos na. Shout out na sa mga takot-takot. Ano na sa tuloy? Ano na? Kumukuha na ng bulo. <laughs> Oh, bibilangan ko ah. Uno, dos, tres, talon! <laughs> Ayaw pa. Ayaw na. Uno, dos, tres, talon! Ayaw pa. Oh, bilangan mo.